Ah, yung cinnamon powder po, ah, ginagawa pong pino, tapos ihalo po dito.
Ah, may mga tofu. Ah, ah, okay. Ang galing ah.
Ilan taon ka na?
Ah, fifteen po.
fifteen?
fifteen, nasipag.
Hi guys! Tara samahan niyo ako mag-food trip ng Indian food sa kalye na sobrang nakaka-inspire dahil yung nagtitinda sobrang bata lang. Kaya ito bumili kami para support lang din.
Kaya,
Nandito kami ngayon sa may Ugbo, Tondo para itry sa Travel Valley yung panipuri nilang sumikat. eighty pesos for five pieces, then one fifty for twelve pieces. Actually, pangalawa lang yung panipuri sa nakakuha ng atensyon ko. Ito talaga yung ultimate na nakaagaw pansin sa akin. Itong napakasipag na batang nagtitinda. Sobrang nabilib ako dahil sa edad na fifteen years old na dapat nag-e-enjoy, mas pinili pang magtinda. Makikita mo pa sa kanya na gustong gusto talaga niya yung ginagawa niya. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ah, yung kulay, ano po, nakikita niyo yung kulay, ayun po yung cinnamon. Kapag naging, kapag hinalo niyo po siya or nabasa po, magkukulay red po siya. Ah, yung cinnamon powder po, ah, opo, ito po yung cinnamon bark natin.
Ah, may mga tofu.
Tapos po, ito po yung cardamoms po, yung nakikita niyo ano, beans.
Ah, okay. So, lahat, lahat ng nandyan na dried, meron dito sa loob.
Opo.
Ah,
Ginagawa pong pino, tapos ihalo po dito.
ah, okay. Ang galing ah.
Ilan taon ka na?
Ah, fifteen po.
fifteen?
fifteen, nasipag.
Ah, may girlfriend ka na? Asawa?
Nag-aaral po.
<laughs>
Good. Trabaho muna, trabaho.
Galing. Galing mo naman. Sipag ah, bata yung nagagawa. Mashed potato?
Opo. May herbs po tayo nagpapakulay sa kanya. Ah, ito po ma'am tamarind sauce, ito po spicy sauce.
Okay, ano yung isa?
Ah, <laughs> ayan ma'am.
Ah, wala. <laughs> Okay, sige. Lagyan natin ng tamarind sauce. Yan. Konti-konti lang. Very unique. Sa dami nating na-try na panipuri, sila lang yung may color.
Ako na lang po.
Yung tamarind sauce niya, matamis. Masarap din naman. Yung pinaka-mashed potato nila na kulay green, lasa mo yung spices. Hindi ko masabing authentic, pero pwede na. Nandun pa rin yung lasa. Kasi may mga na-try na akong authentic panipuri talaga eh. Sarap pa rin. eighty pesos para sa limang piraso. Mm. Ang sarap pa rin. At dahil matamis yung tamarind sauce nila, lagyan naman natin ng spicy. Itong color green. Ayan, ang dami. May spicy naman. Hindi sobrang spicy. Tamang kick lang ng anghang. Okay din na snack. Magandang matry as bagong street food.